Marites ko talaga. Marites talaga ako. No, bakit talaga pangalan ko Made in Hong Kong, Marites? <laughs> May napanood ako sa isang reels. Hindi ko naman kailangan ipakita dito, no? Kasi yung ayaw ko nga. Isang Bisaya naman siya. Yung parang sa salon, yung sa nails, mga ganyan, something like that. Parang sikat siya eh. Parang marami siyang views. Nakuha niya talagang inis ng mga tao. Well, magaling siya mag-content ah. <laughs> Kasi siguro yun talagang trip niyang i-content. Siguro alam ko naman, baka nakausap naman niya mga kasama niya. Kasi nga, ang ginagawa niya, trainer siya, di ba? May tinitrain siya. So, ang bawat, ano niya, pag sermon niya, kada sermon niya, ina-upload niya sa Reels. So, nakuha niya talagang attention ng mga taong inis, no? Kasi bakit niya kailangan pang i-video ang pagsisermon niya sa mga tao, sa kanyang tauhan? Which is, para sa akin naman talaga, hindi ako agree sa mga ganyang bagay na ipahiya mo yung kapwa mo para sa pansarili mong views, pansarili mong kita. Pero, we don't know din naman kasi, di ba, malay mo, baka scripted lang din naman. Baka alam din naman kasama niya, ganyan-ganyan. Kasi nga, minsan talaga, hindi tayo maniniwala basta-basta lang sa tinatawag na anong nakikita natin sa social media ay tama. Minsan talaga as in gawa lang na scripted lang talaga yan. Pero syempre, ang lesson learned, ang lesson talaga dito ay iwasan natin talagang magpahiya ng kapwa natin, lalo na sa social media o sino man. Alam mo bakit talagang inis na inis ako sa mga tao na yung mahilig magpahiya? Kasi nga naranasan ko din pinahiya. Naranasan kong ibully ako. Naranasan kong pagtatawanan talaga ako. Naranasan kong gawan pa ako ng content, ng personal kong buhay, gawan pa ng content, naranasan ko yan. Pero you know what? Deadma lang ako. Hindi ko sila pinatulan. Alam mo kung bakit kung papatulan mo? Parang pareho lang din naman kayo. <laughs> Kaya ang ginawa ko, kaya kailangan pag naka-encounter kayo ng ganyan, just avoid toxic people. Hindi mo kailangan makisabay sa kanila, no? Hayaan mo silang inis na inis sa'yo. Ikaw naman, nag enjoy ka lang kasi ang mahalaga doon, malinis ang konsensya mo. Hindi ka naman pwedeng mag enjoy, hindi mo na pwedeng dayain sarili mo, hindi mo na padayain ang mga tao na nanonood sa'yo na kunwari nag enjoy ka pero hindi naman pala totoo. Pero deep inside, may konsensya ka. Kasi ang tao, hindi mo yan malilinlang, no? Malalaman at malalaman nila yan kung totoo ka or hindi, kung fake ka ba or real. <laughs> Kaya shout out everyone, yun lagi na natin tandaan, mas masarap pa rin sa feeling na ipangibabaw pa rin yung respeto natin sa kapwa. Normal lang kasi mag-aaway. Kung away, guys, privately, it's normal lang yan. Hindi tayo perfect, no? Lahat ng tao, pamilya nga nag-aaway. Basta lahat, di ba? Hindi maiwasan yan. Pero, never and ever mo talagang i-post sa social media, banggitin mo pa yung pangalan niya, ipakita mo pa yung mukha niya, para ano, makuha mo yung loob ng mga tao. Pero totoo yung sinasabi ko na iba, ginagawa lang yun for a content only. Kasi nga, hindi naman lahat nakikita natin totoo eh. So, yun lang. Wala na akong masasabi. And I thank you. Mwah! <laughs>